Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan, kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, "Saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpenterong anak ni Maria at kapatid nina Santiago, Jose, Judas at Simon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba?" At ayaw siyang kilalanin nila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit, upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka siya sapagkat hindi sila sumampalataya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ika-14 na linggo sa karaniwang panahon. Ang isang classic na tanong lagi sa atin ay, kamusta ka? Kapag kinamusta ka ba, ano ba ang masasabi mo? Ano ba ang pakiramdam mo o ano ba ang nararamdaman mo ngayon? Malungkot? Malungkot na naman. Kamusta kayo sa inyong pamilya? Sa inyong magkakapitbahay? Masaya ka ba? Masaya ka ba para sa pamilya o kapamilya mo? Masaya ka ba para sa mga kapitbahay ninyo?
Wala, hindi masagot. Yun yung isang problema, no? Kasi kulang tayo sa pagninilay, kulang tayo dun sa tinatawag nating pagpoproseso ng ating nararamdaman. Kasi hindi mo na malaman kung bakit nahihirapan kang tanggapin ang tagumpay ng iyong kapamilya. Bakit nahihirapan kang tanggapin o hindi mo makuhang maging masaya na mayroong nagtatagumpay? Na hindi lang ikaw, kundi may iba ring taong nagtatagumpay. Bakit ayaw natin yun? Yun yung kailangan natin maproseso. Kasi sa kwento natin, sa ating ebanghelyo, mismong si Jesus naranasan ng mga ganitong uri ng pang-uusig. Pag sinabi pang-uusig, kasama na dyan yung pangungutya o kaya pangmamaliit. Bakit nakukuha ng mga tao na maliitin ang iba, ang kakayanan ng iba? Kasi sabi po, nagbabalik bayan si Jesus. No? Nagbabalik bayan. Umalis siyang hindi kilala, bumalik siya nakilala na ng mga napakaraming tao. Pero itong kanyang mga kababayan, no, itong kanyang mga, di ko alam po, yung iba siguro, no, ay kamag-anak, ay nagtaka, hindi lang nagtanong, kundi nag-question sa kakayanan ni Jesus, sa tagumpay ni Jesus. Kumbaga, no, sa tagumpay niya, sa kasikatan ni Jesus. Dahil umalis siyang anak lang siya ng karpentero, anak lang siya ni Maria, na wala rin namang sinabi sa lipunan, paano niya nagagawa ang mga iyon? Saan siya kumuha ng kapangyarihan para magawa iyon? At sinabi dito, hindi nila kinilala si Jesus. Ano po ba yung damdamin na umiiral dito? Imbis na maging proud, kasi wow, kababayan natin, kilala sa ibang bansa, sa ibang lugar. Diba? Kahit nga ngayon, no? Ngayon, may mga atleta tayong ipinadala sa ibang bansa. May nagchi-cheer ba? Wala. Pero pag nagtagumpay, yung iba, kinilala, yung iba, nagdududa pa rin. Bago ba ito? Si Jesus din, naranasan ito. Pero gusto ko pagtuunan yung pansin, no? Yung mga taong hindi siya kinilala.
Mahirap po kasi talaga pag dumaloy sa ating mga ugat, no, yung mga insecurities natin. Yung pagiging insecure, yan. Yung pagiging insecure natin. Kapag ganyan ang umiiral sa atin, imbis na maging masaya ka nga sa tagumpay ng kapitbahay mo o ng kamag-anak mo, eh magngingit-ngit ka sa galit dahil ang masasabi mo lang, bakit siya, bakit hindi ako? Kaya kahit imbitahan kayong makisalo sa tagumpay, eh pupunta ka hindi para magsaya, pupunta ka para titigan at tingnan, no? Paano niya nagawa yun? Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag kang insecure. No, pati yan hindi niyo masabi. Di, ano, nahihirapan tayong masabi kasi talagang yung isang katotohanan eh. Pumapasok yung pagiging insecure natin kapag yung bang feeling mo, ikaw lang kasi dapat yung magaling. Feeling mo, ikaw lang dapat yung nangunguna. Laging top one. Kaya nagiging threat yung pagdating ng iba. At lalong-lalo na yung bang ibinigay mo lahat ng effort mo, di ba, no? Wala ka nang ginawa kundi talagang magsikap ka na ikaw ang magtagumpay, ikaw ang maging number one, tapos meron kang malalaman at makikilala na parang ang dali-dali sa kanila na magtagumpay. Nafe-feel nyo ba yun? Na-feel nyo ba yun? <laughs> Okay sana kung napoproseso natin at ginagamit natin ito para mas ma-inspire, kaya lang hindi eh. Ginagamit natin ito para mumila ng tao pababa. Kaya hindi nagiging maayos ang ating ugnayan sa isa't isa. Sa isang banda rin naman, yung mga kini-question, yung mga inuusig, yung mga hindi tinatanggap, eh kailangan mong mas maging mapang-unawa. Yung bang, kung hindi ka tinatanggap, okay lang. Unawain mo din ano ang pinanggagalingan niya. Yan. Kasi kung papatulan mo din, di ba, na ganyan, wala mangyayari. Pero kung susubukan mo din na unawain mo ano ang pinanggagalingan ng taong ito, bakit hindi niya ako matanggap, bakit hindi niya ako kinikilala, saan siya nanggagaling.
At makakatulong yun. Siguro may mga insecurities ito sa buhay. Siguro may mga pinagdaanan nito. Hindi lang niya talaga matanggap na parang naging madali para sa akin ang magtagumpay. Kasi kung papatulan mo, walang mangyayari sa'yo. Walang mangyayari sa buhay ninyo. Gaya ng ginawa ni Jesus, hindi niya pinansin itong mga taong ayaw siyang kilalanin. O ano, kung ayaw, magiging kabawasan ba sa kanya? Hindi naman. Sino ang nawalan? Yung mga ayaw siyang kilalanin. Diba? Yan, sabi dito, nagtaka siya kasi ayaw nilang sumampalataya. At para bang nalungkot din siya dahil hindi nga siya nakagawa doon ng mga kababalaghan, ng mga milagro na nagagawa niya sa ibang lugar. Kasi ayaw siyang kilalanin. So sino ang nawalan? Mismong kababayan niya. Mismong lugar niya ang nawalan, no? Ang hindi nakatanggap ng biyaya. Si Jesus, tuloy lang. Ayaw nila, okay. Kasi ngayon, pag pinagtutuunan natin ng pansin yung mga ayaw kumilala sa inyo, sa atin, saan ka nadadala? Depression. Sinong kawawa? Ikaw din. Sinong mangangailangan ng pambili ng gamot? Ikaw din. Kung ayaw nilang maging masaya, eh maging masaya ka. Huwag kang makisali sa kanilang kalungkutan. Tuloy mo ang gawain mo. Tuloy mo ang maganda mong ginagawa. Tuloy mo ang buhay mo. I-inspire mo ang iba. I-inspire mo sila. Pero babalik ko ulit, no? Sa atin, baka mayroon tayong ganitong damdamin. Simulan mo na pong iproseso. Tanggapin mo din. May mga kahinaan tayo, may mga limitasyon tayo, matuto ka rin tanggapin yan. At kapag natanggap mo yan, matututunan mong tanggapin ang kalakasan ng iba. Amen?